Pagkagising ni Skylar sa hapon, pinuntahan namin si Papa Andrew dito sa may kanto kasi nga ipapasyal daw namin siya. Dadalhin na naman namin siya sa park. Yes mga mare, sa park na naman tayo, but for today, ayan muna mga kalokohan namin while riding the bus. Diba, nakaka-happy lang. Ayan nga pala, dito tayo sa may malapit sa Don Don Donki sa may Macau tayo pupunta na park. First time lang namin pupuntahan itong park na to, kaya naman sobrang namangha kami kasi napakalaki niya mga sis at sigurado matutuwa yung mga bata at hindi lang sila kasi tayo din. May napakadaming pwedeng upuan dito at napaka-presko din. Nung pumunta nga kami dito, marami ng mga bata. Wala pa kasing pasok yung mga nasa Macau. Nakaka-happy nga kasi makikita mo yung mga bata, napakasaya nila. At ayan nga mga mare, nagbaon kami ng tinapay para naman in case na magutom kami, may kakainin kami. At bumili nga to si Papa Andrew ng ice cream. Meron mga vending machine pag nauhaw kayo at may ice cream din dito. Pwede kayong bumili at ayan nga mga mare, nakita nyo naman kung gaano kadami dito na nakaupo dito at nagpapahangin. Habang naglalaro nga si Skyler, pinapanood lang namin siya at syempre nagmuni-muni din kami. Dati dalawa lang kami ni Papa Andrew pumapasyal dito sa Macau. Ngayon kasama na namin si Skyler na napakakulit at napakabibo. At nung pinagpawisan na nga si Skyler, hinanap niya na yung lato-lato niya at naglaro siya. Nakakatuwa nga. May mga batang nanonood sa kanya. Biglang nagkaroon ng fans to si Skyler. Charis, naon niya yan from Philippines to Macau, o diba mga mare. At nung napagod na siya, umuwi na kami. Yun lang, buyers!